Hello guys! Kumusta na po kayo? Welcome back po ulit sa Lutong Pinoy sa America. And for today's video po, isi-share ko lang po sa inyo. Gagawa po ako ng dim sum dito po sa bahay. Mag-ano po kami, dim sum at home. Ito po yung mga nagawa kong lulutuin natin para sa ating dim sum. Gumawa po ako nitong dried seaweed siomai or yung Japanese siomai. Tapos meron po ako ditong tinatawag po nilang shark's fin. Ayan. Tapos po, meron po tayo ditong pork and shrimp siomai po yan. Tapos meron po tayong dumplings. Tapos gumawa na rin po ako ng puto kanina, yung putong intsik or yung Chinese rice cake. Ayan po siya. At nagluto na rin po ako nitong chicken feet. Ayan, dim sum chicken feet po yan. Luto na po siya. Kaya mamaya ilalagay ko na lang po dito sa aming bamboo steamer. Ito po. Ayan. Ito po yung mga bamboo steamer na gagamitin po natin sa ating mga dumplings at saka sa siomai. Okay guys, sa mga bago po dito sa aming channel, sana po mag-subscribe kayo sa Lutong Pinoy sa Amerika kung nagustuhan niyo po itong aming video. Papakita ko lang po sa inyo kung paano po mag-prepare ng dim sum sa bahay para po hindi na tayo lalabas or bibili sa labas at makatipid-tipid naman po tayo. Salamat po guys! At umpisahan na po natin ang ating pagluluto.
Okay, inumpisahan muna natin sa pagluluto nitong ating garlic chili oil kasi masarap talagang maglagay ng ganito sa ating mga siomai para mas masarap ang kain natin. Ngayon naluto na siya, pwede na natin i-transfer dito sa ating bowl. Palalamigin ko lang din, ilalagay ko sa garapon. Ayan. Ngayon habang nagluluto ako ng garlic chili oil kanina, nakasalang itong ating chicken feet. Luto na rin yan at sobrang lambot na rin yan. Ready na rin siyang kainin. Ngayon guys, isusunod na natin yung ating mga siomai at saka dumplings. Yun na yung ating lulutuin.
Buksan po natin itong pot. Painitin natin yung tubig. Dito natin i-steam yung ating mga lulutuin para sa ating dim sum.
Ito pong ating bamboo steamer, nilagyan ko lang po sila ng parchment paper tapos nagbutas lang ako ng ganito. Oh. Yan. Kinat ko lang siya ng circle tapos nilagyan ko ng mga ganyang design para yung steam niya pumasok dito sa mga butas-butas. Okay? Ngayon, bago natin nilagay yung mga siomai, kailangan muna natin siyang pahiran ng cooking oil para hindi sila dumikit. Kasi first time kong gagamitin tong bamboo steamer sa mga siomai, hindi ako sure, baka kasi dumikit sila, kaya lagyan na lang natin ng mantika. Konti lang naman lulutuin ko guys, yung mga sakto lang sa amin. Kasi marami yung mga ginawa ko, pero nilagay ko sa freezer yung iba. Unahin ko yung siomai. Ito guys, saktong-sakto yung 12 dito sa ating bamboo steamer. So isunod naman natin tong isa. Lagay natin yung mga dried seaweed siomai o yung Japanese siomai na tinatawag. Yan. Ngayon guys, takpan na natin. Tapos hintayin natin kumulo yung tubig. Ngayon pwede na natin ilagay dito sa ating pot. Yan. Ngayon nilagay na natin sa ating pot. Hinaan lang natin yung apoy para hindi sila mabigla. Yan. Hintayin natin maluto yung ating siomai at saka yung Japanese siomai na ginawa natin. Next naman natin lulutuin tong ating dumplings. So, binuksan ko yung ating stove. Lagay natin dito sa frying pan. Yan, okay na yan. Yan. Tapos lagyan natin sila ng tubig. Hintayin natin matuyo itong tubig na to. Lagay natin yung takip. Pakita ko sa inyo yung ginawa kong puto ng inchik. O yung, lagyan natin ng hiwa. Ito yung Chinese rice cake.
Yan. Ito yung ating magiging dessert or ilalagay natin dito sa ating isa pang bamboo steamer. Yan siya guys, oh. Lagay natin dito. Iinitin ko lang to sa bamboo steamer mamaya para pag kinain namin medyo mainit-init siya. Yan. Ngayon tapos na yung tubig niya, na-drain na siya, pwede na natin lagyan ng mantika. Twist ko lang para malagyan lahat sa baba. Yan. Okay guys, pwede na tong ating dumplings. Tingnan nyo. Yan. Crispy na siya sa ilalim. Okay guys, sandok tayo nitong chicken feet. Grabe, lambot nito oh. Hindi ko nila isama yung sauce. Minsan guys, gagawin ko to, bibigay ko sa inyo yung complete ingredients niya tsaka yung paano siya lutuin. Para may try nyo rin, masarap siya. Yan. Check na natin yung ating mga siomai. Nilagyan ko lang kanina ng foil dito kasi lumalabas yung usok. Yan. Luto na sila guys. Pwede na natin siyang i-off kasi susunod ko pa yung iba. Okay. Lalagay ko lang yung puto para uminit. Tsaka itong ating chicken feet. Pwede natin takip. Init naman ako dito ng mantika. Ilagay natin yung mga shark's fin.
Okay guys, pwede na sila. Pwede na natin silang tanggalin. Lagay natin dito sa paper towel. Mas maganda yung nabibiling pang shark's fin sa Pilipinas kasi maano eh. Kulay yellow. Itong dito kasi kulay puti. Kaya ganyan ang itsura nila. Yan. Tuloy-tuloy lang tayo hanggang matapos natin lahat. Okay, check na natin yung ating ini-steam. Yan, sarap. So, tanggalin na natin. Off natin yung stove. Guys, gawin natin yung ating sausawan para sa ating dumplings. Lagay tayo ng toyo. Yan, konti lang. Tapos vinegar. Lagyan natin paminta. White sugar. Para pampabalance. Tapos yung ating sesame seeds at green onions. Yan. Ganyan lang ang sausawan ng ating dumplings. Siyempre, para sa siomai natin, meron tayo ditong calamansi juice, ating soy sauce. Yan. At lagyan natin ng sili para mas masarap. And konting black ground pepper. Yan, ready na yung masawsawan natin. Okay guys, ito na po yung ating Dim Sum at Home. Ayan ang nagawa natin lahat for today's video. So, meron tayo ditong chicken feet. Yung Chinese chicken feet na kinakain natin sa Dim Sum. Tapos, meron tayo ditong Chinese na rice cake. Tapos, ito yung ating dumplings. Yung ating dried seaweed siomai or Japanese siomai. Tapos, meron tayong regular siomai dito. At yung ating shark's fin. At ito naman yung mga sausawan nila para sa ating dumplings, yung para sa siomai, at saka yung ating chili oil na ginawa natin kanina. Okay guys, maraming salamat po ulit sa panonood. Sana sa mga bago po sa aming channel, mag-subscribe kayo sa Lutong Pinoy sa Amerika. At huwag niyo pong kalimutan i-check yung aming mga videos. Marami po kayong mapupulot na masarap na recipe doon para sa family nyo. At maraming salamat ulit guys. Ingat po tayong lahat. At magkita-kita po tayo sa susunod na video. At maraming salamat po sa Diyos sa panibagong araw na naman po na nakalipas. Kain na po tayo guys. Salamat po. Ito na po ang ating Dim Sum at Home. Salamat po guys.